Lahat tayo ay naghahangad ng maginhawang buhay, katulad ng magkaroon ng malaking income, malayang gawin ang mga bagay na nagpapasaya at meaningful sa atin, maraming oras sa pamilya, merong malaking ipon, negosyo na consistent na nagbibigay ng sapat na income at iba pa. Pero sa tingin ng karamihan, ang ganitong mga achievement ay hanggang pangarap lang dahil palagi nilang sinasabi na maliit lang ang kanilang income, meron na silang pamilya at mga utang na binabayaran. Totoo naman na merong malaking impact ang mga ito kung bakit mahina ang paglago ng ating finances. Pero sa halip na gagamitin mong dahilan ang iyong sitwasyon kung bakit imposible mong maabot ang iyong pangarap, mas mabuting baguhin mo ang iyong mindset o tingnan ang iyong sitwasyon sa ibang anggulo at gawin itong motivation para magsumikap at baguhin ang sarili. Dahil karamihan sa atin ay tinanggap na lang na kung ano ang kalagayan nila ngayon ay hindi na ito magbabago. Para bang wala silang control sa sarili nilang mga desisyon. Kung ipinanganak silang mahirap, mananatili na rin silang mahirap. Pero ika nga sa kasabihan, habang may buhay, may pag-asa. Huwag ka agad sumuko dahil kahit anong pagsubok ang kinakaharap mo ngayon, lilipas din yan. At ang katotohanan ay meron kang kakayahan na baguhin ang mga resulta na iyong nakukuha. Kailangan mo lang gumawa ng bagong plano at maging consistent sa pag-take ng action para mabilis mong masolusyonan ang iyong mga problema. At kapag meron ka lang nagawang plano, mahalagang gawin mo rin itong urgent dahil kapag merong urgency, makakapag-focus ka sa mga mahahalagang bagay at mapapabilis mo rin ang pag-abot ng iyong goals. Ika nga ng sinabi ni Elon Musk, stop being patient and start asking yourself, how do I accomplish my ten-year plan in six months? You will probably fail, but you will be a lot further ahead of the person who simply accepted it was going to take ten years. Kapag ganito rin tayo mag-isip, paniguradong mabilis tayo na aasenso at masusolusyonan agad natin ang ating mga problema dahil nakafocus na lang tayo sa ating priority at wala na tayong oras para pansinin ang mga bagay na hindi makakatulong sa atin. Kaya kung hanggang ngayon ay naghihintay ka pa rin sa perfect moment, mahalagang tanungin mo ang iyong sarili kung paano mo makukuha ang iyong long-term goal sa loob lang ng anim na buwan. Dahil maraming pagkakataon ang masasayang kung palagi mong nilalagay ang iyong sarili sa komportableng sitwasyon. Kung palagi mo na lang sinasabi sa iyong sarili na tsaka na ako mag-iipon kung malaki na ang aking income. Tapos patuloy ka pa rin na gumagastos sa iyong mga luho, wala talagang magbabago sa iyo kung ganito ka magdesisyon sa buhay. Tandaan mo na hindi lang sapat na meron kang goal. Kailangan mo ring i-challenge ang iyong sarili at gawin palagi ang mga bagay na makakatulong sa iyong pag-asenso kahit hindi ito komportable na gawin. Kung desidido ka na ngayon at gusto mo nang baguhin ang iyong finances, panoorin mo hanggang dulo ang video dahil ibabahagi ko sa iyo ang anim na financial steps na pwede mong gamiting guide para mabago mo ang iyong financial situation sa loob ng anim na buwan. Ang mga steps ay nahahati sa anim dahil kailangan mo itong i-apply from month one to month six. Paniguradong kapag in-apply mo ang mga strategy ito, six months from now ay mababago ang iyong mindset at pag-uugali sa pag-handle ng iyong pera. Kaya siguraduhin mapanood mo ang buong video at ihanda mo na rin ang iyong papel at ballpen para malista mo ang mga mahahalagang aral.
So kung handa ka na, simulan na natin ang discussion. Month one. Alamin mo ang iyong net worth at gumawa ka ng goal. Sa unang buwan ng iyong financial journey, kailangan mo munang tingnan at alamin ang iyong tunay na financial situation. Ang kagandahan kapag dito ka magsisimula ay magkakaroon ka ng awareness sa mga bagay na binaliwala mo lang dati. At isa pa, malalaman mo rin kung ano ang sanhi ng iyong financial problem at kung paano ito gawan ng solusyon. Mamaya mo na isipin ang pag-iipon at pag-i-invest. Dito ka lang muna mag-focus. Ang una mong gawin ay kwentahin mo ang iyong net worth. Kung paano ito kwentahin ay kailangan mo lang ilista lahat ng iyong assets o mga bagay na pagmamay-ari mo na pwedeng makonvert sa cash. Katulad ng sasakyan, motor, bahay, negosyo, investment at iba pa. Ilista mo yan lahat at ang kanilang halaga. Tapos ilista mo rin ang iyong liabilities o mga utang katulad ng credit card, home credit, mortgage, car loan, loan sa S S S at iba pa. Pagkatapos niyan ay kailangan mong isubtract ang iyong total liabilities sa iyong total assets at dito mo malalaman sa sagot kung magkano ang iyong net worth. Mahalagang alam mo ang iyong net worth para magkaroon ka ng malinaw na pangunawa sa iyong finances, kung ano yung nag-work at kung ano ang mga dapat baguhin. Pagkatapos mong kwentahin ang iyong net worth, kailangan mo namang mag-set ng bagong goal. Ang purpose ng iyong goal ay para malaman mo ang iyong long-term plan at para maging guided ka sa mga desisyon na gagawin mo araw-araw. Gawin mong goal na babayaran lahat ng iyong mga utang, maipon ang iyong emergency fund, mapalaki ang income at makapag-invest ng pera. Gumawa ka rin ng mga action plan para alam mo kung ano ang dapat i-prioritize at mag-set ka rin ng deadline sa bawat goal na gusto mong ma-achieve. Ang matututunan mo sa unang buwan ng iyong financial journey ay kung paano maging responsable. Ang pag-alam ng iyong net worth at paggawa ng goal ay ang iyong foundation para mabago mo ang iyong finances sa hinaharap. Month two. Gumawa ka ng budget. Kapag meron ka ng goal at alam mo na ang gusto mong maabot sa long term, kailangan mo namang gumawa ng budget. Ang ibig sabihin ng budget ay plano sa iyong pera at nahahati ito sa iyong mga wants, needs, at savings. Kailangan mo itong gawin para meron kang ideya sa perang pumapasok at lumalabas sa iyong bulsa at para na rin mabago mo ang iyong spending habit. Sa ikalawang buwan ng iyong financial journey ay matututunan mo kung paano maging disiplinado sa paggamit ng iyong pera. Sa paggawa ng budget ay kailangan mo lang ilista ang iyong total income, income galing sa iyong trabaho, side business, investments at iba pa. Kailangan mo ring ilista ang iyong mga wants, needs at iba pang mga bayarin. Isama mo na rin sa iyong monthly budget ang iyong target savings. Ikaw na ang bahala kung ilang percentage ang gusto mong ilaan sa iyong savings, needs at wants. Siguraduhin mo lang na makatotohanan ang iyong budget at pasok sa gusto mong lifestyle. Pwede mo itong isulat sa notebook o di naman kaya ay mag-download ka ng budgeting app para meron kang tracker ng iyong daily expenses. At pagkatapos ng isang buwan ay malalaman mo kung nag-match ba ang iyong resulta doon sa ginawa mong budget.
kung anong expenses ang dapat alisin o i-adjust, at anong pagbabago ang kailangan na gawin sa susunod na buwan. Ang paggawa at pagsunod ng isang budget ay mahalagang financial habit para ma-manage natin ng maayos ang ating income dahil sa huli, ayaw nating mangyari na mas malaki pa ang ating gastos kaysa ating kinikita. Gusto nating tayo ang nagkokontrol sa halip na tayo ang kinukontrol ng pera. Month three. Dagdagan mo ang iyong income. Sa panahon natin ngayon na patuloy ang pagtaas sa presyo ng mga bilihin, dapat ay gawin din nating goal na mapalaki ang ating income. Hindi magandang desisyon na hihintayin na lang natin na magiging mura ulit ang mga bilihin dahil una, hindi yan mangyayari. At pangalawa, wala tayong control sa bagay na yan. Ang meron tayong control ay ang kumilos at i-manage ang ating oras para maghanap ng ibang income opportunities. Isipin mo na lang na kapag kumikita ka ng malaki, lahat ng problema mo sa pera ngayon ay masusolusyonan. Mababayaran mo ang iyong mga utang, makakapag-ipon ka ng mabilis, makakapagretiro ka ng maaga at marami pang iba. Sa ikatlong buwan ng iyong financial journey ay matututunan mo ang kahalagahan sa pagkakaroon ng multiple sources of income. Ang magandang paraan kung paano mo madagdagan ang iyong income ay magsimula ka ng side business. Pwede kang magtinda ng ulam, magbenta ng mga gamit online, o di naman kaya ay simulan ang pangarap mong negosyo noon. Kung meron ka namang skill sa computer katulad ng video at photo editing, tapos magaling ka rin sa communication, pwede kang mag-freelance o maging online tutor. Maraming paraan kung paano madagdagan ang ating income ngayon. Ang gawin mo lang ay pasukin ang ibang opportunity na meron kang passion at sapat na oras para trabahuin ito. Paniguradong hindi ito magiging madali, pero kailangan mo itong gawin para marami kang matututunan na bagong skill at para na rin mapalaki mo ang iyong income sa hinaharap. Tandaan mo palagi na walang ibang gagawa o magtatrabaho ng iyong goal kundi ikaw lang. Kaya huwag kang magsettle sa iyong current income at maghanap ka ng paraan para madagdagan ito. Month four. Simulan mo nang ipunin ang iyong emergency fund. Karamihan sa ating mga kababayan ay walang ideya sa kahalagahan ng emergency fund. Akala nila ay simpleng ipon lang ito na pwede mong gamitin kung kailan mo gusto. Para maunawaan mo, ang emergency fund ay pera na nakalaan para lang sa mga unexpected na pangyayari, katulad ng merong nagkasakit, nagkaroon ng major issue ang iyong sasakyan, nawalan ka ng trabaho at iba pa. Ang purpose ng emergency fund ay para meron kang safety net para maiwasan mo ang mabaon sa utang at magalaw ang iba mong ipon o mga bagay na iyong naipundar. Ito muna ang gagamitin mo kung sakaling nagkaroon ng emergency at huminto ang daloy ng iyong income. Paniguradong sa ikaapat na buwan ng iyong financial journey ay meron ka ng disiplina sa paghawak ng iyong pera. Kaya naman mabuting simulan mo na rin ang pag-iipon sa iyong emergency fund. Kung paano ito ipunin ay kailangan mo lang mag-set ng goal. Ang recommended na halaga sa iyong emergency fund ay dapat katumbas ito ng three to six times ng iyong monthly expenses. Kung halimbawa ang iyong monthly expenses ay twenty-five thousand pesos, ang goal mo dapat sa iyong emergency fund ay seventy-five thousand pesos to one hundred fifty thousand pesos. At kapag alam mo na ang halaga na dapat mong maipon sa iyong emergency fund, kailangan mo naman itong i-breakdown para alam mo ang halaga na dapat pag-ipunan buwan-buwan. Halimbawa, kung una mong pag-iipunan ng seventy-five thousand pesos sa loob ng isang taon, kailangan mo lang mag-ipon ng six thousand two hundred fifty pesos every month. Kung meron kang natatanggap na bonus ay pwede mo ring idagdag dito. At habang nag-iipon ka sa iyong emergency fund, mahalagang ilagay mo rin ito sa mga digital banks para kikita ito ng malaking interest at pwede mong ma-withdraw kahit anong oras mo gusto. Mahalagang meron kang emergency fund para handa ka kung sakaling merong emergency na darating. Number five. Iwasan mong magkaroon ng bagong utang. Alam nating lahat kung gaano kabigat sa pakiramdam kapag meron kang malaking utang na binabayaran. Dahil sa halip na gagamitin mo ito sa iyong mga personal na pangangailangan, napupunta na lang ito sa utang. Kaya kung ayaw mong magpatuloy ang ganitong problema, mas mabuting gawin mong goal na mabayaran lahat ng iyong utang at huwag na itong dagdagan. Pwede kang magsimula sa utang na may malaking interest hanggang sa may pinakamaliit at pwede ring magbase ka sa halaga ng iyong utang. Magsimula ka sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Ang goal natin sa hinaharap ay magiging magaan ang ating pamumuhay at masusolusyonan ang problema natin sa pera. Kaya pagsikapan mong mabayaran lahat ng iyong utang at huwag itong gawing extension ng iyong monthly income. Month six. Review and Optimize. Pagkatapos ng anim na buwan na pagbabudget, paghahanap ng ibang income opportunities at pag-iipon, kailangan mo namang tingnan ang iyong bagong sitwasyon kung meron bang progress sa ginagawa mong plano, kung ano ang mga dapat baguhin at gawan ng improvement para patuloy mo na masusolusyonan ang iyong problema sa long term. Kwentahin mo ulit ang iyong net worth, kung nababawasan na ba ang iyong liabilities at kung meron ka na bang naiipon sa iyong emergency fund. Tingnan mo rin ang iyong goals kung meron ka na bang na-achieve. I-check mo rin ang iyong monthly budget kung meron ka bang kailangan na ayusin at siguraduhin mong on track ka sa pagbabayad ng iyong utang. Pero maliban sa pag-alam ng iyong progress at pag-improve ng iyong budget, kailangan mo ring i-consider ang iba mong financial goals sa hinaharap, katulad ng pagkuha ng insurance, pag-contribute at pagpaplano sa iyong retirement, pagsisimula ng isang negosyo, pag-i-invest at iba pang mahahalagang bagay na magbibigay sa iyo ng proteksyon sa hinaharap. Mahalagang gumawa ka rin ng reward system. Sa tuwing meron kang na-achieve na goal, bigyan mo ng reward ang iyong sarili. At pagkatapos niyan ay gumawa ka ulit ng bagong plano para sa iyong mga target sa susunod na anim na buwan. At yan ang anim na steps na kailangan mong gawin para magiging maayos ang iyong finances sa loob ng anim na buwan at maiwasan ang magkaroon ng financial problem sa hinaharap. Sa anim na steps na tinalakay natin, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang ating topic, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.